Isa na naman pong prestihiyosong parangal na nagbibigay pugay sa mga kontribusyon ng natatanging individual sa iba't ibang larangan ang ating pong tatalakayin ngayong umaga. Yan po ang ASEAN Excellence Achievers Awards.
Pero ano nga ba ang layunin ng award-giving body na ito at ano yung mga dapat abangan mula sa kanila? Alamin natin yan mula kay Miss Rox Velasco. Magandang umaga, Rox.
Good morning, Rox.
Welcome back.
Hi, good morning po.
Okay, welcome to Rise and Shine Pilipinas. Alright, tell us more about this ASEAN Excellence Achievers Awards. Ano ang layunin nito at paano ninyo pinipili ang mga bibigyan ninyo ng parangal?
ASEAN Excellence Achievers Awards is an award-giving body who recognizes outstanding individuals, organizations, and companies. Ang process po namin dito, we have council and board of trustees who screens all the nominees. And then after that, pagka-qualified po ang awardee, may marketing associate po na mag-a-assist po sa kanila.
Okay, ano yung, Miss Rox, yung mga categories na kinikilala sa award na ito at meron bang particular na sektor o larangan na dapat tutukan?
Any fields po, outstanding individuals who excels in their fields po. We have celebrity awardees, brand owners, companies, anything po.
Okay. So ano-ano po yung iba't ibang mga kumbaga categories din na inyo pong kumbaga bibigyan ng mga parangal ng mga individual belonging to those the categories, Ms. Rox?
Yun po, basta nag-excel po sila, ini-screen po ng mga Board of Trustees po ito kung qualified po sila. Syempre, kailangan marami rin pong followers. Yun po. And yung, basta lahat po na nag-excel sa different fields po.
Okay.
Nire-recognize po namin.
Well, sinabi mo na pinipili ng mga organizers, pero paano yung pagsusuri na yon? Kailangan ba halimbawa ang isang kumpanya, no, yung quality ba ng product nila, yung kanila bang management? Ano ba yung tinitignan dito ng mga organizers?
Yes po, nagba-background checking po talaga kami. Usually sa Facebook. Usually mga comments po, talagang sinusuri po ng mga Board of Trustees po namin ito. And usually minsan may mga natatanggal po talaga kapag yung nababash din sila. So yun po talaga.
Or may negatibong komento doon sa may serbisyo at products nila.
Yes, may mga negative feedback. Yes po.
Okay. Paano po nagsimula itong award-giving body na ito? Ano po ang history?
Actually, this is our fourth year na.
Okay.
And ang Aura Events Management po kasi talaga, eh, we have seven award-giving bodies. And nagsimula po kami, lahat talaga puro pagtulong lang po. Usually, eto, nakakatulong din po kami sa mga brand owners. And kasi nagkakakilala-kilala, lumalawak po yung connections. And every after event, we have charity po. So lahat po talaga is pagtulong. Kaya lalo po kaming tumatag tsaka tumagal.
Well, speaking of pagtulong, ano, yung mga small business, yung mga nabigyan nyo ng award ng mga maliliit na negosyo, sila ba'y na-witness ninyo na mas lumawak pa, dumami pa yung mga branches nila?
Yes po, talagang proven na po talaga, no? Once naging awardee po namin dito, talagang nabuboost po yung kanilang business, mas nakikilala po, and lumalawak po yung connections talaga.
Okay. So
Nakikilala po talaga sila ng sobra.
Ano po yung mga inaasahan sa darating na awarding ceremony?
Ayan po, we have celebrity guests. Siyempre, may mga magpe-perform din po. And ayun po, ang aabangan po natin dito sa Aura Events Management din po is sa December po, magsasama-sama po lahat po ng mga awardees. May magkakaroon po kami ng gala night. Pero eto, super exciting ang ASEAN Excellence Achievers Awards kasi syempre, fourth year na namin to. Talagang mas pinaghandaan po namin talaga to.
Well, sa mga RSP na interesado na makita kung sino yung mga nominee at awardees, ano, meron ba kayong mga website or Facebook page para makita nila yan?
Actually, mapapanood po nila to. May live streaming po sa aming Facebook page, ASEAN Excellence Achievers Awards. Sa October 23 na po ito. And kung may gusto po kayong i-nominate, pwede pa po nating ihabol to.
Ayun. Okay, at saka maganda, no, after the recognition, may follow-up na charity event.
Yes po, yes po.
So, na, kumbaga, na ibabalik lalo nila sa community yung
Yes po.
parangal na ibinigay po ninyo sa inyong mga awardees.
And yung mga awardees po namin is pwede pong mag-join sa charity po namin.
Ayun.
Okay, may ambag din yung mga awardees.
Alright, well, thank you very much, Roxa, for being with us here today sa Rise and Shine Pilipinas.
Thank you very much po.
And congratulations to all the awardees para po sa ASEAN Excellence Achievers Awards.
Maraming salamat, Miss Rox.
Thank you po.